Gusto ko sanang palitan ito eh, kaso hirap talaga dukutin ito sa likod. Ang ginawa ko, ginunting ko na lang. Kaso hindi ko alam kung tatagal pa itong hose na ito. Oh, kasi may kalawang na rin sa loob. Hindi ko alam kung kaya pa ito. Hmm, ginunting ko na lang. Tapos obserbahan ko na lang kung kaya pa. Pag hindi talaga pa kaya, hindi na kaya, talagang papalitan ko na. So ito lang muna yung paraan ng ginawa ko. Pero sayang eh. Dapat mapalitan. Sige lang, obserbahan ko lang muna. Pagka hindi kaya, hanap, hanap na lang ako ng hose na ganito. Obserba ko na lang para panigurado. So, yun naman ang gagawin ko. Linisin ko muna yung kakabitan ng hose. Tapos ay lagyan ko ng grasa. Okay.